Good morning mga katito Bhar! What's up, what's up? Have a blessed day mga kalalamove, mga subscriber natin. At tayo po ay muling magbabiyahe sa Lalamove. Ngayon po ay araw ng Sabado. At kami ay may nakuha ng booking ni Kuya Rosin. Ito talagang hindi nawawala ito. Yung WPC nating booking sa halos araw-araw nating biyahe sa Lalamove, nakakakuha kami dyan. So dadalhin po namin tong booking na to sa Holy Spirit. At maganda, may nakuha kaming pangalawang booking. Baga double booking to at Holy Spirit din yung pagdadala natin. So yung isa, kukunin namin dito sa Paltok, Quezon City na dito. Sa may daan kami dyan sa may Fisher Mall. At malapit na. So ang dami po ngayon na nagmi-message sa atin, bakit daw napakahina ng booking kay Lalamove? Ito nga po, double booking kami, Holy Spirit. Kung titingnan natin to, itong booking na to, kung titingnan natin nung December, halos kalahati yung ibinaba.
Oh no!
Itong double booking, oy, 400, isang 500, isang 485. So dati, lumalabas lang to ng 985. Nung December, 1,000 plus to. Kapag hindi sa'yo yung sasakyan at nagbaboundary ka lang, talagang mahirap magbiyahe ngayon sa Lalamove. Tapos kung ang sasakyan mo ay hulugan naman, talagang mangangamba ka dahil nga napakababa po talaga ng booking ngayon sa Lalamove. Kaya kung ngayon ka papasok sa Lalamove, syempre dapat isipin mo kung may iba kang pagkukunan. Dahil kung sa Lalamove lang, baka hirapin po tayo maghulog ng ating mga sasakyan. Dahil ngayon napakababa at hindi natin alam Kung tataas ba sa mga susunod na araw, dahil matagal na po tayo sa Lalamove, ay halos ganito talaga yung mga booking na ni Lalamove. Halos ilang taon na na hindi natin alam kung bakit nila binababa yung price ng pamasahe dito sa Lalamove. Halos parehas naman yung ating ginagawa, ano? So hindi lang tayo talaga, hindi lang Lalamove ang humihina ngayon, ang matumal. Lahat ng business may time talaga na tumutumal yan. Kaya <laughs> kung hindi ka kumita nung December, ay talagang iiyak ka ngayon. So malapit na po kami dito sa second booking. Ang maganda dito sa Lalamove, at saka ang maganda kung ang sasakyan natin hindi hinuhulugan, kahit di ka bumiyahe is walang problema dahil hawak natin yung oras dito. At ang maganda, wala kang iniisip na hulugin sa sasakyan. Pero ang ano nga lang nito, talagang mahirap maghanap buhay ngayon dahil nga unang-una malaki, hindi naman nababago yung ating gastusan. So malaki pa rin yung kailangan nating iuwi sa pamilya. Kaya ngayon po yung biyahe namin ay hindi ito full time, hanggang 5 lang kami. So siguro maka-apat na booking kami o 5, okay na yun dahil mamaya kami may gagawin pa. May iba kaming gagawin. At sige po, i-share natin sa inyo kung talagang maganda bang pumasok pa sa Lalamove ngayon. Dahil nga napakahirap po ng biyahe at napakababa. Malalaman nyo dito kung profitable ba ang ganitong hanap buhay ngayong 2025. So punta na po tayo sa ating second booking. Let's go!
Ko lang para libre siya. Pero kasali yan sa akin. Ayun lang naman ata. Ito lang ba karga mo, kuya?
Oh.
Ah, sino una ibaba?
Parehas po Holy Spirit.
Unahin natin yung golden shower dito.
O, pwede tayo na lang.
Holy Spirit.
Oo, tayo lang.
Sana hindi matanggal ang bulaklak. Dahan-dahan lang.
Sa pag ano, kuya, ha? Kaya mo.
Ang hila mo kuya, pahiga ha, pahiga.
Pag ganyan lang.
Ganito po ang buhay sa Lalamove. Samot-sari yung mga sinasakay ng ating mga client.
Uy,
Hindi mo mapipili dahil pagdating, halimbawa mga ganito, halaman.
Ano, urong pa?
Minsan nga may mga talagang napakahalaman ng sinasakay nila.
Oh. At yan po, na-deliver na namin. Halos magkatabi lang yung drop-off location. At yun pong halaman ng hinuli namin ibaba. So, okay na okay. Dalawang booking completed. At maghahanap ulit tayo ng another booking. Yung isa 485, ginawa ng 500 itong mga halaman. At yung isa naman ay paid by Lalamove. So 500. So yung dalawang booking natin naging 1,000. At ang papasok sa ating, ang total income natin doon is 800 dahil kay Lalamove yung 200. So abang ulit tayo ng possible booking dito. Marami naman booking ngayon. Ang problema nga lang, yung talagang ano, napakababa. So hindi tayo doon titingin. At kailangan makakuha ulit tayo ng another booking para may kitain naman tayo sa araw na to. Time check, 1:53. So mag-aalas 2 na, ilang oras na lang yung aming ibabiyahe at uuwi na rin kami. Okay.
Dun sa'yo, dun sa'yo.
At ito naman po yung aming pangatlong booking dahil una double booking, so pantatlong booking to.
Atras mo pa dun.
Mga office table at dadalhin namin to sa Valenzuela. So let's go!
Sige, hindi ba ganyan dito? Dun, sagad mo dun.
Ayun.
Yan, sagad mo.
Hilahin mo siguro ng konti.
Yan.
Yan.
Di ba? Suwabe. Di ba? Sabi sa'yo, Noy eh. Ayaw maniwala, Noy eh.
Okay na. At nandito na po kami sa drop-off dito sa Valenzuela. Pitong office table yung aming dala. At ang problema nito, iakyat daw sa second floor. Ay ang bigay lang 200. Sabi ko hindi pwede na iakyat. Napakahirap hagdan yung dadaanan. Buti pumayag sila na maghakot. Dito lang namin binaba sa may entrance ng ano, ng building nila.
Pero mabigat din. Pero mo kaming dalawa lang ni Rose na magbubuhat. Kaya pagka ganitong booking, hindi ako napayag na iakyat sa taas. At goods na goods na naman mga katito Bhar, yung 600 na booking. Ay, yung 700 na total na babayaran, 6 ano lang nga to eh, 682 ay ginawa ng 1,000. Yun, ang laki ng tip ngayon. At ito, napakalapit din lang ng pagdadalhan natin, 700 na yung total ng babayaran nila. At titingnan natin kung may tip din to. Yung kanina may tip din, kaya napakaganda ng booking natin ngayon.
Head west on Siniwayas toward Malay, then turn right onto Malay.
So pick upin na natin yung pang-apat na booking.
Turn right onto Malay.
Let's go! Grabe mga katito Bhar, itong na-pick up ko kanina na nagkamali yung booking nila. Nakalagay po ditong delivery address sa Eastwood A. Rodriguez Avenue. Pero yung di-deliver pala dito sa Eastwood Bagong Bayan, sa Libis talaga. At napaka-generous po nung client natin. Dahil yung booking na to, yung mga lipat gamit. Hindi ko napansin. Kung alam ko na Bagong Bayan to, hindi ko kukunin dahil matagal dito yung proseso. At ang nakalagay dito ay paid by Lalamove. Pero nagulat ako nung pagka-deliver namin. Ito, bayad na to, wallet. Sa wallet yung bayad. Tapos may additional na 1.5 yung binigay. Siguro natuwa din sila dahil hindi ako nagreklamo kahit na nagpaikot-ikot kami, natagalan. At kasama ko si Kuya Rosen. Ito po, si Kuya Rosen. So konti lang yung mga gamit. Hindi ko na nga na binidyo kasi nahihiya ako. At grabe, ngayon ko lang natanggap 1.5 tip. Okay, thank you Lord. Nice!
So kami po ay pauwi na ng bahay at kami ay naka-apat na booking sa buong maghapong ito. Napakaiksi lang ang aming biyahe pero napaka-bless namin dahil marami kaming na-encounter na talagang generous na client at malalaki yung mga naging tip namin ni Kuya Rosen. So kumita kami ngayon ng napakaganda.
Hello vlog! Tito Bhar! Kain tayo!
Hello mga Tito Bhar, may bisita tayo si Allen. So isa din siya subscriber natin na yan, talagang pinuntahan tayo dito sa ating bagong business. At biruan mo, imbis na ako magpa-merienda, siya pa ang bumili. <laughs> Yun oh, habang naghihintay ng biyahe, ay ito, nagmimerienda muna kami.
Shout out, Tito.
Shout out kay George TV.
Ayun.
Kamusta ka na? Sana magkita-kita tayo.
Ayun, yung mga pinaplano namin. Bro, sana magkita-kita tayo para maging masaya yung ating pagkikita. Okay si Tito A. At tingnan mo naman. Ano pangalan ni Si Brother Chappy.
Mataba. Brother Chappy. Boss Chops. Ah, Boss Chops pala, boss.
Yun, Boss Chops. <laughs> Kuya Rosen.
Ayos na.
So kami po ay nakauwi na ng bahay at talagang napakaganda pa rin ng biyahe sa Lalamove. So maraming salamat sa patuloy na nanonood po ng aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat at God bless everyone. Bye-bye!